Sa pagharap ni Pastor Apollo Quiboloy sa komite ni Risa Hontiveros sa Senado ay pinabulaanan niya lahat ang mga akusasyon laban sa kanya sa kanyang mga kasong sexual abuse, money laundering, human trafficking. Grabe ka, Quiboloy, ano? At sinasabi ng kapulisan na mahigit 200 kababaihan na edad 12, 13, noong kanilang kabataan ay kanya daw itong ginahasa at minolestya. At lumutang pa ang kanyang Angels of Death na sinasabing grupo daw ito ng mga ex-military na kanyang private army. Ang gawain daw nila ay protektahan si Quiboloy, lalo na doon sa mga tumiwalag sa kanyang Kingdom of Jesus Christ na kanilang ginugulgol o pinapatay. Talagang maimpluwensya talaga ito si Quiboloy sa dami ng kanyang salapi, sa dami ng kanyang kabarkadang mga politiko na tuwing eleksyon ay nagbibigay ito ng kanyang salapi para sa kanilang pangangampanya ay talagang magkakaroon ng technicalities yung mga sinampang kaso sa kanya. Kung sa usapin nga na sinasabi na Angels of Death talaga ay sinasabi ng mga dating miyembro nito ay talaga daw itong totoo na talaga pinapatay nila at ginugurgor yung mga taong tumiwalag at merong kaso sa kanyang simbahan. At lumalabas pa pala sinabi ng mga ex-member niya na tuwing Christmas season daw sila ay nagkakaroon ng Christmas caroling at ang quota raw rito ay 15 million pesos. At pag hindi raw nila nami-meet ang quota nito, sila raw ay paparusahan sa pamamagitan ng fasting na hindi raw papakainin ng 10 araw at hindi papainumin ng tubig. Talagang ibang klase ito si Quiboloy, no? Sa kanyang marangyang pamumuhay, ang kanyang mga miyembro talaga ang nanghihingi ng donasyon o limos sa iba't ibang tao dito sa labas at loob ng Metro Manila, pati na rin sa Amerika, Canada, Japan, Australia, ay sinasabi meron din itong mga miyembro na siyang nagtataguyod daw ng kanyang sinasabing foundation para makapag-aral yung mga kabataan na sinasabing ginagahasa niya at sinasabing pag-aaralin ng libre na mayroong basbas ng kanilang magulang na maglingkod sa kanyang simbahan. Sa tingin ko, malabo talaga itong makasuhan sa si Quiboloy sa dami ng technicalities at sa mga kanyang batgan na abogado na nagtatanggol sa kanya. Maaaring hindi makulong to Sa maximum security sa Muntinlupa, sa edad niyang 74 years old, isa na itong senior citizen. Malamang ito ay makumbi at mangyayari dito ay living out lang. Eh, sa dami ng kanyang salapi ay talagang pagaganahin niya. Lalo na siguro yung mga taong hanggang ngayon sumasampalataya sa kanya at sa dami ng kaibigan nitong politiko dito sa ating bayan, ewan ko lang kung talaga ito'y makukumbit. Ang maganda siguro talaga dito, katulad ng aking sinabi sa aking nagdaan ng vlog, ay putulan na lang at huwag nang pamarisan na kung sino man ang gagaya sa kanya o kanyang sinasabing na may impluwensya siya sa ibang namumuno ng kanilang sekta, baka ganito rin ang ginagawa. Lalo na yung pagpapayaman sa pamamagitan ng donasyon at panghingi ng abuloy dito sa ating bayan, sa mga sinasabing loob at labas ng Metro Manila, at meron pa silang sinasabing mga sinasabi na mga foundation nga na nilalaan ang kanilang pondong nalilikom. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiron, magmamatyag sa pang-araw-araw na buhay at kainapan natin dito sa ating mahal na inang bayan.